Magandang araw! Ako si Eirone Crizha C. Dayrit ng DMD3H at nais kong ibahagi ang isang vlog na tiyak na kapupulutan ninyo ng kaalaman at impormasyon sa paggawa ng isang amalgam restoration. Kaya tara at samahan niyo ako sa araw na to. Narito ang ilan sa mga gamit na kakailanganin ko sa araw na to tulad ng amalgamator, amalgam carrier, amalgam filling instruments, amalgam well, amalgam capsule, Nissen Typodont at micromotor. Ngayon, makikita sa bahaging ito ang ginagawa kong paghahanda sa ngipin na aking lalagyan ng amalgam. Una ay huhukayin ko ang ngipin gamit ang micromotor bilang paghahanda sa cavity nito na mamaya lamang ay pupunuin ko ng amalgam. Makikita na gumagamit ako ng iba't ibang klase ng burrs na ikinakabit sa aking micromotor upang mas mapaganda ko pa ang aking inihahandang cavity sa ngipin na ito. Makikita sa bahaging ito na malapit ko nang matapos ang aking cavity preparation. At handa na ito upang lagyan ng amalgam. Ngayon ay dadako na tayo sa mismong amalgam restoration. Ang hawak kong ito ay tinatawag na amalgam capsule at inilalagay ito sa amalgamator at paaandarin sa loob ng 6 na segundo. Matapos ang 6 na segundo, maaari na itong buksan at ilagay sa amalgam well. At dito na magsisimula ang aking pagkuha nito gamit ang amalgam carrier at unti-unti itong ilalagay sa cavity preparation na aking ginawa kanina lamang. Mahalagang tandaan sa amalgam restoration na dapat unti-unti lamang ang paglalagay ng amalgam sa cavity na inihanda upang masiguro na hindi magiging underfilled ang cavity na ito. Upang masigurado na magiging maganda ang kalalabasan ng aking ginawang amalgam restoration, gumagamit ako ng amalgam condenser at amalgam plugger upang unti-unting punuin ng amalgam ang nasabing cavity. Gumagamit din ako ng amalgam egg and ball burnisher upang mapakinis ko ang anatomiya ng aking ngipin. Gumagamit din ako ng mga amalgam carver tulad ng anatomical carver, Hollenbach carver, at Clioid discoid carver upang masigurado na magiging maganda ang kalalabasan ng aking amalgam restoration.
Sa bahaging ito, malapit ko nang matapos ang aking ginagawa at sinisigurado ko na lamang na magiging maganda ang pinal na produkto ng aking amalgam restoration. Maraming salamat sa panonood!